Ang pagsakay ng royal family ng Kakin Empire at ng iba pang tao dito sa Black Whale ay nagresulta sa isang matagumpay na selebrasyon, pero hindi pa nga nagsisimula ang paglalayag, mga kaibigan, ay nagkakagulo na pala sa Tier three, four at five. At ngayon ay re-review na natin ang Chapter two hundred fifty-nine o ang Episode twenty ng ating Dark Continent series ay sa wakas, masasaksihan na natin ang tunay na simula ng Succession War at ang nakakagimbal na mga pangyayari sa loob ng Black Whale, pati na rin ang mga plano na gagawin ng mga prinsipe sa digmaang ito. Yan at marami pang ibang matitinding eksena ang ating masasaksihan sa chapter na ito. Ngayon mga kaibigan, this is A I Anime at wag na nating patagalin pa, let's go! Ang pamagat ng ating chapter ngayon ay Departure. Nagsimula ang eksena na kung saan ay makikita itong malaking barko, ang Tier one ng Black Whale. Kasunod niyan ay pinakita ang buong Black Whale na umaalis na sa port. Nagsimula na ang paglalayag mga kaibigan at makikita naman dito ang mga taong nagsipagsadya upang dumalo at ngayon ay nakatingin sa live coverage sa malaking screen. Kasunod niyan ay ilang mga ferry ang lumitaw na animoy sobrang liit dahil sa dambuhalang laki ng Black Whale. Nang tuluyan na itong mag-depart, nagdiwang ang mga tao sa pier habang ang host na nasa loob ng Black Whale ay bumati ng "Welcome passengers!" Ipinahayag pa ng host na matagumpay silang nakaalis sa port at ngayon ay patungo na sila sa napakalawak na karagatan. Ayon pa sa kanya, mananatili raw sila sa Black Whale sa loob ng dalawang buwan patungong Dark Continent. Makikita naman dito ang theater sa Tier two habang nagpapatuloy ang host sa pagpapaliwanag na sa loob ng tatlong linggo ay makakalabas raw sila sa natural fishing area ng known world. Mula roon ay magsasagawa sila ng review bago tuluyang dumako sa ocean boundaries ng Dark Continent. Paliwanag pa ng host na mas delikado raw ang kalangitan kaysa sa karagatan sapagkat dito nagaganap ang mga bagyo, tornado, kidlat at pakikipaglaban ng mga nilalang na lumilipad para sa kanilang survival. Kaya kinakailangan daw nilang isara ang dome na matatagpuan sa Tier one upang maprotektahan ng Black Whale laban sa mga predators at sa harsh conditions ng kalikasan. Dagdag pa ng host na matapos nilang makapag-refuel ay magsisimula ang limang linggong paglalayag hanggang sa marating nila ang Dark Continent. Matapos ang paliwanag na ito ay nagpalakpakan ang mga tao. Subalit ang lahat ng ito ay hindi pala ang tunay na destinasyon. Base na rin sa nalaman natin sa mga nakaraang chapter, ipinaliwanag dito ni Jel mga kaibigan na ang opisyal na layunin ng paglalayag para sa royal family ng Kakin at sa mga general passengers ay matapos makalabas sa territorial waters ay titigil lamang sila sa New Continent, hindi sa mismong Dark Continent. Dito ibababa ang mga general passengers at mula roon ay lilipat ng mga Zodiacs sa barko naman ni Morel upang magtungo sa gate kung saan naghihintay ang mga gatekeepers. Ipinakita rin na ang gate ay nakalock sa malayong ocean boundary na nagsisilbing hangganan bago ang mismong dagat ng Dark Continent.
Makikita naman dito si Jel kasama sina Psycho, Clock, Genta, Pion at dalawa pang babae na kanyang kasama. Ipinaliwanag pa ni Jel na sa unahan ng New Continent ay may maliit na isla na gagawin nilang staging base. Dito, si Nov ang naka-assign upang mag-drive at mag-manage ng mga personnel. Samantala, si Tukari naman ang hahawak sa pagta-transport ng mga tao gamit ang kanyang ability, pero mababa lamang ang capacity nito. Kaya iminungkahi ni Tukari na maghanap si Jel ng dagdag pang mga tao na makatutulong sa transportation at operation. Sa isipan niya, hindi maiwasan ni Tukari na mamangha sa ganda at sa payat na anyo ni Jel. Mga kaibigan, in which ay sagot naman ni Jel na sinusubukan na raw niyang maghanap ng mga transporters pero mahirap daw talaga. Habang sa isipan naman ni Jel ay nakyuta naman siya dito kay Tukarin. Matapos ang eksenang yan, dito naman sa Tier one makikita si Beyond na nakahiga at nagbabasa lamang ng libro sa loob ng kanyang selda habang nakabantay naman kanya sina Sayo, Kanzai at Sacho. Tanong naman ni Kanzai kung kailangan ba raw nilang tatlong tao kasi sa tingin niya ay nagsasayang lang daw sila ng tao rito. In which ay sagot naman ni Sayo na edi umalis ka, pabigat ka lang naman dito. Nasagot naman ni Kanzai na edi ikaw din. Habang sa isipan ngayon ni Sacho ay wika niya na maganda raw kung may multiple zodiacs ang nakabantay sa Tier one at Tier two in case of emergency, na posibleng mangyari. Pero masyado na kasing marami ang tatlong zodiacs na nakabantay ngayon kay Beyond, lalo na at wala naman pa siyang planong tumakas. Kaya sinabi niya kay Sayo at Kanzai na mag-suggest na lang daw sila kay Mizai Stomam ng rotational duty sa pagbabantay kay Beyond para naman isa sa kanila ay makasalin at makasupport rin sa ibang operation. Sa susunod na eksena, makikita si Steiner na kasalukuyang nagbabasa ng Journey to the New World. Tanong naman ng kanyang kasama kung bakit nagbabasa pa rin si Steiner. Akala raw nila ay memorize na niya ang librong ito. Sagot ni Steiner na dapat daw basahin din nila ang chapter tungkol sa Labyrinth City kasi kung mamamatay daw siya, isa sa kanila ang susunod na magiging deputy secretary. Nasagot naman ng kanyang mga kasamahan ng may halong biro, "Ma, si Steiner pa ang huling mamamatay sa kanila." Paliwanag pa ng isa, magiging mauyos nga lang daw ang lahat dahil protektado naman sila ng Hunters Association. Dagdag pa niya, ang kasalukuyang I P A Director ay isa raw sa mga unofficial survivors ng ekspedisyon patungong Dark Continent noon. So after all, itong I P A Director, mga kaibigan, ay isa pala sa mga nakabalik ng buhay mula sa Dark Continent at nakapamuhay na ulit ng normal. Kasama raw noon si Beans na alam naman natin na nakarating din sa Dark Continent pero nakabalik ng normal lang at walang nakuhang kahit anong sakit. Kaya ang tanong, sino pa kaya ang mga hindi pa natin kilalang survivors na nakabalik noon? Matapos niyan ay nasabi pa ng isa na si Steiner daw ang magiging living witness sa magiging success ni Beyond sa paglalayag na ito. Ayon pa raw iyon mismo sa sinabi ng I P A Director. Kaya ang paglalayag na ito ay isang free ride patungo sa promotion ni Steiner. Kaya sana daw ay huwag nilang kalimutan si Steiner kapag nasa mataas na siyang posisyon.
Matapos nito ay dito naman sa Tier three makikita si Cheadle at Leorio na abala sa pag-organize ng medical supplies at mga gamot. Sa Tier four naman ay makikita si Mizai Stomam kasama ang Kakin Royal Army sa loob ng conference room. Habang sa Tier three naman makikita si Botobai na nasa loob ng courthouse kung saan may nagaganap na paglilitis sa mga suspect na may criminal case. Sa sumunod na eksena, makikita si Kurapika na nagtataka sapagkat sa loob ng banyo ay natagpuan ng bangkay na parabang na-drain at sinipsip ang lamang at dugo nito. Ang bangkay na ito ay si Woody. Paliwanag pa ng nakakita na ang dugo daw ni Woody ay tuluyang na-drain. Hindi kasi nag-check-in si Woody kaya hinanap siya at natagpuan na lamang sa ganoong kalagayan. Ayon pa sa isa, hindi nakalock ang pintuan ng banyo pero kahit siya mismo ay hindi naman nagla-lock ng pinto tuwing umiihi. Ayon pa nito, ang time of death daw ni Woody ay between twelve fifteen to twelve thirty. Tanong naman dito ni Kurapika kung wala ba raw silang nakitang ebidensya ng intruder na pumasok para gawin ang krimen. Nasagot naman ng kanyang kasama na wala raw, pero unfortunately, ang suspect daw ay masasabi kong nandirito lang sa kanilang area, in which ay sagot naman ni Kurapika na hindi rin imposibleng iba ang gumawa nito. Matapos niyan ay hinawakan ni Kurapika ang ulo ng bangkay at napansin niya na tila may butas ito sa bandang leeg. Kaya sabi ni Kurapika, tatanggalan ko raw ng damit ang bangkay. Nang hinubaran na nila ito ng suit, nakita nilang puno ng butas ang katawan, mga butas na pinanggalingan ng dugo. Dito nag-conclude si Kurapika na Nen attack ang dahilan ng pagkamatay ni Woody, kaya gusto raw niya na sumagot ang lahat ng totoo sa kanyang mga itatanong dahil posible raw itong gawa ng intruder na may Nen abilities. Kaya sinabi ni Kurapika na kung sino man ang nakakagamit ng Nen ay dapat mag-step forward. In which ay nagtanong naman ng isa na ano ba ang Nen? Psychic power ba yun? Paliwanag naman ng isa na wala pa raw siyang narinig tungkol sa Nen at hindi ba yun isang uri ng nilalang? Sa isipan ni Kurapika ay nasabi niya na mas worse pa pala sa inaasahan ko ang sitwasyon ngayon at masyadong risky na gamitin ko ang mga kadena ko. Dagdag pa niya sa sarili, naintindihan naman daw niya na walang alam tungkol sa Nen ang Royal Guards. Pero ang hindi niya raw maintindihan ay ang tatlong hunters na naging bodyguards din ng Prince Wobble. Bakit hindi sila nag-take initiative at makipag-cooperate para mas makasama nila ang Royal Guards at matulungan ang lahat? Matapos niyan ay sinabihan ni Kurapika ang dalawa niyang kasamahan na malapit na silang pupunta sa ceremony hall upang i-escort ang reyna. Kaya ibigay na lang nila muna ang katawan ni Woody sa Royal Army at mula ngayon ay kailangan na raw ng bawat isa na may kasama at dapat palagi silang in group para maiwasan ng ganitong incident. Nang umalis na ang ibang bodyguards, kinonfront ni Kurapika ang tatlong hunters. Sinabi niya kung bakit hindi sila nag-step forward kanina nang itanong niya kung sino ang may alam tungkol sa Nen o may Nen ability. Kasi kahit malaking sekreto ng Nen sa Hunters Association, sa ganitong sitwasyon daw ay dapat na makipag-cooperate na lang sila at mag-adapt.
Natanong naman ng isa na gusto raw muna niyang maliwanagan kung bakit nagsalita si Kurapika tungkol sa Nen, gayong ang misyon raw daw nila ay limitado lamang sa pagprotekta sa reyna at prinsipe. Dagdag pa nito, ito raw ay isang internal conflict lamang ng Kakin Royal Army. Nang masabi nito ng dalawa, nagulat si Kurapika at nasabi niya sa sarili na huwag mong sabihin, at doon ipinaliwanag pa ng isa na kung may tao raw mula sa military kanina na alam ang tungkol sa Nen, then para na rin nilang diniklara na may intention silang makialam sa internal conflict ng Royal Army ng Kakin. Kaya sabi ng isa kay Kurapika, sa ngayon ay mas mabuti na mag-focus na lang muna sila sa kanilang misyon para hindi na silang guluhin pa ng gumawa ng krimen kanina. Dito naman napaisip si Kurapika at nasabi sa sarili na hindi nila alam ang Succession War, kaya tinanong niya kung nag-apply ba raw sila noon sa website ng Kakin para maging bodyguards ng prinsipe. Sagot nila, oo raw, siyempre. Kaya tinanong ni Kurapika, hindi ba raw kayo nagkita ng Reyna noon nang nag-apply kayo? Tungkol ba yun sa interview? Kung ganon, exempted kami noon. Hindi tulad mo, Kurapika, kinontak na kami ng Kakin simula pa nung nag-anunsyo sila sa mundo tungkol sa paglalayag sa Dark Continent. Ang pag-apply namin noon sa website ay para lamang sa formalities.
Ayon pa nitong isa, mas marami raw siyang alam tungkol sa royal family at tungkol sa military at sa sitwasyon na ito kumpara kay Kurapika. Sa tingin niya, kahit nagustuhan ng reyna si Kurapika bilang bodyguard, dapat ay maging maingat na lang daw si Kurapika sa mga sasabihin niya sa ibang tao. Dito na na-realize ni Kurapika na ang tatlong ito ay dumaan pala kay Pariston para ma-hire bilang bodyguard. Marahil ay hindi sila sinabihan ni Pariston tungkol sa Succession War o hindi raw talaga alam ni Pariston ang tungkol dito. So after all, siya lang pala ang nag-apply bilang bodyguard na alam ang buong sitwasyon ngayon dito sa Black Whale at sa royal family na nandito. Matapos niyan, sa Tier one Ceremonial Hall na nagaganap ang dinner party, makikita ang mga nagdiriwang, ang mga mayayaman at ang royal family. Dito sinabihan ng butler ng hari si Queen Oito na oras na raw para bumalik sa kanyang kwarto. Makikita naman si Benjamin na pinagmamasdan ang mga tao at naisip sa kanyang sarili na ang seremonya ay parang fourteen-way battle royale. Kahit minomonitor sila ng hari at ng Royal Army, ini-underestimate raw sila ng mga iyon. Naisip niya na katangahan ang subukan siyang alisin dahil bilang unang prinsipe, siya ang makakakuha ng korona kaya dapat mamatay ang iba. Maswerte raw kung ang isang prinsipe ay mamatay sa kamay ng isa pang prinsipe. Sa isipan ni Benjamin, ang kamatayan na mararanasan sa kanyang kamay ay hindi magiging simple. Makikita rin ang kanyang ama na nakatingin kay Benjamin at nakangiti habang kumakain. Si Cherdnik naman ay nag-oobserba sa paligid. Si Momo naman ay makikitang may kinakawayan habang si Cacho ay sinabihan ng butler na oras na raw para bumalik sa kanyang kwarto.
Niyaya ni Kacho ang kanyang kapatid na si Fugutsu. Tinawag niya itong Fufu sa mga kaibigan. Nagsalita ang butler na one at a time lang ang aalis na prinsipe at sumagot si Kacho na hindi. Sasamahan lang siya ni Fugutsu. Sa passageway daw sila magkakaroon ng pribadong pag-uusap. Ang dalawang magkakapatid ay nagkakasundo sa mga matatanda, kaya may posibilidad na sa hinaharap ay magkakaroon sila ng dalawa pang rulers ng Kakin. Nang palabasin na sila, makikita sa main exit na sinusundo na si Kacho ng kanyang mga guards. Dito nagsalita si Fugutsu tungkol sa Succession War at nang tanungin ni Fugutsu si Kacho, pabulong na sumagot si Kacho kay Fugutsu na huwag masyadong komportable sa pagtawag sa kanya sa pangalang iyon. Gonggong, makinig ka. Magtulungan tayo sa pagpatay sa ibang prinsipe. Ang mga salitang ito ay ikinabahala ni Fugutsu. Dagdag pa ni Kacho, kung tayo na lang ang maiiwan, kukumbinsihin kita. Sabihan mo ang mga guards na tumulong sa mga guards ko. Sinagot siya ni Fugutsu ng, nakuha mo ba ako? Kaya sabi ni Kacho, umitida diyan, kitang-kita tayo rito sa kamera. Matapos niyan, naka-face smile lang si Fugutsu matapos masabi iyon ni Kacho. Sabay nagpaalam na si Kacho na hawakan mo ang pangako mo, Fufu. Makikita naman layon si Fugutsu na kumakaway na rin kay Kacho. Pagkalabas niya nga ay narinig naman ni Melody ang sinabi nito kay kapatid kanina, kaya napasabi na lang si Melody na nakakatakot daw talaga itong si Kacho. Dito naman kay Kacho, sinabihan niya ng isa sa mga guards niya na iparating sa kanyang ama na ipaligpit ang matanda mula sa R J Foundation, sapagkat lagi raw siyang tinitignan nito kanina at nakakadiri raw iyon. Sagot naman ng guard na masusunod. Habang nakikinig si Melody, dito niya nalaman na niloloko lang ni Kacho ang kanyang sarili, na ang ipinapakita nitong personality ay isang fake personality lamang. Matapos ang eksenang iyon, balik tayo kay Kurapika. Makikita na ang apat na guards ay natagpuan ngayon wala ng buhay, parehas ng sinapit ni Woody. Bagay na ikinagulat ni Kurapika kasama si Oito, nakararating lang mula sa dinner party kasama ang dalawang guards na nag-escort sa kanya. Tinanong ni Kurapika ang dalawang katulong kung ano ang nangyari, pero sagot ng ito ay hindi raw nila alam dahil abala sila sa kani-kanilang gawain. Kaya tinanong ni Kurapika kung sino ang huling nakakita sa kanila. Sagot ng isa, nag-check-in yang daw ito mga fifteen minutes ago pa at hindi raw nila ito nakita pero wala namang inireport na problema. Dahil walang makasagot ng maayos, dito na naglabas ng baril si Kurapika at inilabas din ang kanyang mga kadena. Inactivate niya ang kanyang dowsing chain at sinabihan ang reyna na umatras muna parayo. Pagkatapos, itinutukan niya ng baril ang mga guards at inutusan silang pumunta sa living room ngayon din. Sinabi ni Kurapika, ibubunyag ko na sa inyo ang lahat ng nalalaman ko at tatanungin ko kayo ng ilang katanungan. Sabay itinatapat niya ang kanyang dowsing chain at nagwika, kung magsisinungaling kayo, ang kadena ay gagalaw at kung gumalaw ito, papaputukin ko ang baril na ito.
Grabe! Napilitan na ngayang si Kurapika na ilabas ang kanyang kadena para i-interrogate ang mga guards kung sino talaga ang salarin sa pagpatay. Sino nga ba ang may kagagawa ng parang unusual na paraan ng pagpatay? Related ba ito sa naramdaman ni Kurapika na nakakakilabot na aura noon? Yan at marami pang iba ang ating masasaksihan sa susunod na chapter. Dito muna natin tatapusin ang video sa last panel na ito. Kung nagustuhan nyo ang video, don't forget to like, comment, follow at subscribe na rin for more videos like this. Maraming salamat! This is Mister A I Anime and see you guys again on my next video.